Wow! Patay na. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng ano. Yo, kasi ano pa ngayon, umaga. Ay, may wire nga pala dyan sa unahan. Teka, saan kaya tayo dadaan ng ano. Pero para sa akin kasi maganda naman yung ano ng Avata. Lagay natin sa ano, sa normal para mas puno. Normal lang. May ibon kasi kanina, nakakainis eh. Ayan. Ganda ng ano, palayan. Kailangan hindi pa na ano kasi ito eh. Ooh, yun yung ibon. Ooh! Ganda. May mga ibon, nakita nyo na. Hindi tayo masyadong ano. Ganda ng ano, kuha ng ano. Sikat ng araw. Naka-normal po tayo mga ano, kaibigan. Mas maganda kasi ito ganito para medyo stable na konti. Pwede pa dito, palusutin natin. Wow! O, di ba? <laughs> O, tapos, uwi na tayo.
Sabihin yan, alam na nila.
Ayan na. Okay, maraming maraming salamat sa pagsubaybay and happy Sunday morning.